Talisayencove, guys. Hermit crabs. With Gang Gang Bernard. Pasyalan natin si Apong Dolphy. Manghingi sana tayo ng tanglad, kaso wala siya. Campsite ni Apong Menda. Hello sa inyo, Auntie Pidang, tsaka Mami Norms. Tapos sunod dyan si Kuya Bentong. Tapos Tayag Family. Tapos doon na, sa atin na yon. Lesase Campsite. Tapos sa dulo, kay Apong Ame, America. Bukas na yung ilog dito kay Apong Mindo. Oh. Hello sa inyo, Kuya Let. Leo Boy. Bukas na. Ang ganda ng kalma niya, guys. Sana tuloy-tuloy pa para may pambili pa ng bigas. Uwian na. Oh, di ba? Pasyal na kayo dito, guys. Zambales Cove Adventure Package. Chuchu! Ang laki ng isa, no?
Ano ang lugar namin, guys? Aming munting paraiso. Oo. Parang nandito na rin kayo pag nanonood kayo ng mga video. Shout out sa lahat ng mga naging guest namin na nakapunta na dito, guys. Ingat kayo palagi. Balik-balik lang po pag may time. Dito tayo. Hindi niya na binaba. Sino? Tayo? Oo, ah. Hayahay ang buhay. Kape! Lucky! Oh. Tsaka si Wamus. Oh, dali, para makikita ko sa YouTube. Oh, Wamus. Oh. Ni. Ni. Puyot. Oh, hello, buddy. Oh, safety yung bangka mo dyan. Annalyn. The only one. Ayan yung mga bangka natin, guys, oh. Safety. Safety lang. Oh. Dito na yung campsite. Ano daw? Ano sinasabi mo? Ha? <laughs> May sinasabi ka? Nagutom ka na? Parang gusto mo magsalita ah, Blackie ah.
Sabay kape.
Sabay kape, kape! Lesase campsite. Oh.
Tagal-tagal lang hindi natin naasikaso yung YouTube natin, guys. Tayong pang-upload. Alright. Yan si Mrs. Oh. Sa tarpaulin, Lesase Campsite. Pasyal na kayo dito, guys. Kalma pa. Huling hirit sa tag-init. Oh. Tapos may view deck doon na, you know. Oh, view deck yan. Thanks for watching, guys. God bless you all. Please like and share.